Sa mga antique collection ng Pamilya Acuzar. At ngayon po, lilipat po tayo sa kabilang kwarto na kung saan dito po natin makikita yung isa sa pinakamatandang plancha na meron po tayo. And I'm gonna sila nagpa-plancha ng damit, ganito lang po yan. So, ang ginagawa nila, binabalot po nila yung damit nila dito sa kahoy na ito ng maayos. And then after po niyan, ipinapatong po nila yung mahabang kahoy na to sa ibabaw. At dito po sa dulo, meron po diyang butas. Diyan nila isinusuksok yung isa nilang paa. And then yung isa po nilang paa, pinapatong po sa ibabaw katulad po nito.
Ah, nakapatong pa pala.
Ayan. So para po makaplantsa sila ng maayos, kailangan po nilang magbalanse
Oo.
Pa paano gagawin?
noon. Ayan.
Babalance
Gaganon, papaikutin mo.
So ang ginagawa po nila, pupunta po muna sila sa dingding ng kanilang bahay
Oh.
Ah, kapit.
and then kakapit po sila doon para makabalanse.
Nakakapit. Saka gaganon.
Pagkatapos po niyan, ganito po sila nagpa-plancha.
Gaganon, gaganon. Oo.
Ayan. Ganito po sila magplancha noon.
Ang hirap naman ng buhay.
At alam niyo po ba na it takes three to four hours bago po sila makatapos ng isang damit
Pwede nga, maganda nga yan. Walang kuryente. Papayat ka pa.
Four.
noon. Ganun po katagal.
<laughs>
Isang ka lang laban.
Yes, kasi po it is very difficult for us to produce heat using a friction. That's why they spend more time to create more heat para matanggal yung lukot ng kanilang mga damit. So, ang ginagamit nilang init, the friction. Okay? Kaya medyo matagal.
Dapat lang.
three to four hours talaga. Pero niyo po, mga aliping namamahay natin, ganyan po ang ginagawa nila noon. Kaya, ang mga kababaihan daw po noon, kung mapapansin niyo ang katawan nila, balingkinitan, sexy, at malalakas because they do all of their jobs manually. Hindi po katulad ngayon, may katulong na po tayong teknolohiya, mas napapagaan, mas napapadali ang trabaho, okay? So, meron din po, ito po ang rocking chair.
Nabuhay pala ako ng is- unang panahon.
Ayan, rocking chair po siya.
Payat ko.
So, we also have here the kneelers, luhudan. So, use this for praying.
Ako rin, ako rin.
That's why we have here a mini altar kung saan sila nagdadasal.
Kung gusto mo, pa, pa, pagawa ka ganyan.
Meron din po tayo dito na uh, typewriters o tinatawag nating
Bundok ka.
Ah, na, naabutan
makinilya.
Kuha ka
Okay?
rin natin to.
niya.
Meron din po tayo dito electric fan or ventilador. We also have this. Are you familiar to this thing? Anyone? Ano po ang bagay na ito?
Bilao.
Tampipi.
Exactly. So this is the tampipi. Ano po ang tampipi?
Lagayan ng damit.
Lagayan ng damit.
Parang maleta.
The luggage, maleta.
Maleta.
Okay? Dito po natin nilalagay yung damit natin. Tinatakpan po natin ang bagay na ito. Saka po natin tinatalian noon ng lubid. So after that, binibitbit po natin ng ganito ang tampipi. Kapag naman po mainit ang panahon, binibitbit po natin ito ng ganito. So this is the tampipi, maleta, luggage or suitcase. So we also have here the chest or baul. And of course, hindi po mawawala dito yung arenola, ihian. Ayan po, karaniwan po
Yung nakalikumang
Yeah, kuya,
natin itong
yan.
yan.
Ang liit.
ginagamit sa pag-ihi, especially tuwing
Hindi kasya.
Ang cute!
gabi. Ayan, maliit lang po, no?
Mga barya.
Saingan po. <laughs> Pwede po saingan to.
Parang pambata.
<laughs> Ay, yes, opo.
Ang pambata lang eh.
Maliit lang po siya, no? Pero may mga bigger version po tayo ng mga arenola, yung talagang malalaki. And we also have that pillow rack. Alam niyo po ba na yung pillow rack na yun noon, hindi talaga siya pillow rack. Noon, during the World War Two, ang tawag po dyan is armory.
Ano?
Kasi lalagyanan po talaga ng mga armas yan noon. But after the war, they convert that into a pillow rack.
Malamig dito sa labas.
Okay? So, tinatawag po natin ngayon na almaryo. Almaryo na po siya. From armory to almaryo. Okay? And now, we're gonna proceed to the last part of this house. Yeah, so let me discuss some of the things that
Eh, oo nga, manang pala yung halaga niya.
Walang ano, walang
you can see here.
So let's start here. So ano po itong mga bagay na to? Pamilyar po ba kayo dito? Anyone?
Ang gadgad ng yelo.
Exactly. So panggadgad po ito ng yelo. This is ice crusher or ice shavers. Ayan. Ginagamit po nila ito sa pagtitinda ng halo-halo or ice crumble. We also have this. Ano po itong bagay na to?
Kaya lang di ko alam.
Siren, okay? So ito ay sirena. Okay, but this is a manual siren. Mano-mano po ito, iniikot po ito para makapag-produce ng
Ano yun?
Siren.
ingay na ginagamit po nila as a warning signal, okay? We also have this. Ano po ito?
Gilingan.
Gilingan ng
Yung kanin, kan bigas.
Palay? Ah, hindi. Ah, malagkit, yung pinipig, pinipig.
galapong. Yes, malagkit. Okay. So ito po ay gilingan po ng malagkit. Okay. Karaniwang ginagamit natin sa paggawa ng rice cake or puto. We also have here machine gun, and they said that during the Japanese era, tinatawag po nila ito na woodpecker. So that's the weapon that they use in the war. Meron din po tayo ditong meat grinder. Ito, manual din po itong meat grinder na to. We also have this oven, but this oven is not powered by electricity. So for you to be able to use this oven, kailangan nyo pong gumamit ng uling o kahoy, okay?
<laughs> Kuya, itong Coke, lu- luma na yan.
This, ito naman po is bomba or poso. That's our water pump. Meron tayo ditong weighing scale. And of course, we have this liquid container. Meron tayong sewing machine. Ano ang brand?
Singer.
Singer.
Singer. <laughs> So that's, that's the usual brand, no? We also have this, the ice lifter or log lifter. So they use it to carry ice or woods. We also have that, the hookah or shisha. Hookah or shisha po is originally from Middle East, specifically in India. That was invented in the year fifteen hundred. So if they want to smoke before, they use the hookah or shisha as an instrument. Yan po yung ginagamit nila sa paninigarilyo or kapag ganyan. So ito yun. Medyo malawak po yung kanilang komedor.